Okay guys, dito naman tayo sa may kabilang overpass. Nakakasawa na doon eh. So yan, kukuhaan natin ng video yung mga nahuhuli dyan na lumalabag sa batas trapiko. Ayun guys, oh, ang dami oh. Ang dami dyan sa may crossing oh. Kabilaan yan. Ayun, may nahuli, tinitikitan. Yan oh, tinitikitan oh. Tingnan nyo guys oh. Yan, kabilaan yan. Tinitikitan oh. Nag-uumpukan sila oh, sa gitna, yung isang motor sa may bandang kaliwa. Sa kanan, ang dami, hindi nasisiro. Puro may tinitikitan ng MMDA. Ayan, may pinara, dalawa, may dalawang pumara sa gitna. Hinarang, patay ni Kosyo. Ito, nakaalis na yung isa oh. Yung isa yan oh, si pare ko yun, nakaalis na oh. Yan, nakaalis na siya. Natikitan niya, natagalan yan doon. Uy, mayroong gumitna. Ang dami nila dyan guys oh, sa may kurbada na yan oh. Tingnan nyo. Kabilaan yan. So, kapag kakayo ay, ayun, mayroong hinarang, hinarang pa oh. Hinarang, uy, anong nangyari? Bakit? Ayun, hinuli pa. Uy, tumakbo ito oh. Ayan oh. Tumakbo oh, yan, yan. Yan naka-yellow helmet. Tumakas. Tumakas si pare ko, uy. Ang lakas naman ng loob oh. Ayan oh. Tumakas siya. Uy, kakaliwa pa siya. Ayun oh. Ito yung U-turn guys na sinasabi ko na may U-turn dyan. Unang U-turn, tatlo. Pangatlo itong pinaghuhulihan nila. Uy, ang daming mababait na rider ngayon. Ayan, nakapila sila doon sa motor lane. Kaya guys, paalala, pag nasa Commonwealth kayo tuwing alas 2 ng hapon papuntang Fairview. Yan, ito yung natikitan na isa oh. Yan. Yan ang takbong natikitan. Yan oh. Takbong natikitan dyan. Okay? Ayon pa pala, mayroon pang nasuwak sa may kaliwa. Ayun, talagang walang zero dito. Ayun, ayan pa oh, sa kaliwat kanan oh, puro may tinitikitan.
Walang zero dito. Sobrang dami ng natitikitan dito guys. Kaya paalala lang na stay on your lane sa may motor lane dito sa kulay blue. Na-implement na yan at ipinagbabawal na yan na lumabas dyan yung mga nakamotor. Yan. Mga good boy, maluwag yung trapiko. Pati yung mga four wheels naiilang dyan. <clears throat> Ayun ang naswak. Pinasok na naman sa bandang kaliwa. Dalawa. Dalawa pa. <clears throat> Nako, dalawa. Patay ni Kosyo. May dalawa dyan. Natikitan, pumunta sa may fast lane. Ayan guys, oh. Ito, wala pang traffic ito. Walang traffic ganitong oras. Kaya siguro hindi sila nanghuli pagka rush hour dito kasi talagang no choice yung ito, oh. Isa pa, oh. Kakanan pa dyan ay kumaliwa na. Wala pang U-turn. Ayun! Uy! Hindi pumara kasi alanganin na. So, mas maganda guys na stay on your lane. Huwag na lang lumabas kasi 500 yan. Mabigat yan. Lalo na kung ikaw ay mototaxi. Ayan, dyan sa may bandang kaliwa yung dalawa tinitikitan pa. Sa may, ay sa may ano pala. O yun, mayroon pang isang van. Four wheels. Ay guys, hinuhuli din dito yung four wheels. Baka ano yan, coding yan. Hindi ko alam kung anong violation. Yan. Ayun, may pinapatabi. Ayan oh, tingnan nyo guys, oh, may pinapatabi dyan na dalawang nakamotor. Pinatabi. May dalawa, tatlo na sila, apat. Ang dami pala dyan guys. So tingnan nyo, dyan sa ilalim yan. Oh, yun. Pinatabi sa gilid. Ang dami pala sa may bandang kaliwa. Tingnan nyo, sa may ilalim ng puno. Dito sa may kaliwa, ay sa may kanan ay dalawa. Sa may pakurbada, yung tinitikitan. Pangatlo na yung van na yan. Ayan o. Yung naka umiilaw-ilaw na van yan, tinitikitan yan.